Hi guys! Hello mga kaera! Good morning! Siguro marami sa inyo ang mga namimiss ang aking mga alagang baboy. Ngayon papasilip ko siya sa inyo dahil matagal ko rin kayong hindi pinapasilip sa aking alaga. So this time, perfect na ipapasilip ko sa inyo kasi papaliguan namin ang aming alagang baboy. So tara, papakita ko sa inyo. Sa entrance, ito yung makikita nyo guys. Naka-close yung pinto. Tapos, ayan, pina-close ko na rin dyan sa gilid. As in, pina-close ko sa harap kasi malapit siya sa bahay. Tapos, tuwing may bisita kami, hindi maiwasan na sumilip talaga at pumasok sa loob ng kulungan ng baboy. So, dahil natatakot ako sa A S F, so talagang iniiwasan ko na hindi na sila papasukin dito sa loob. Tapos, talagang pina-close ko kasi para hindi na rin nila makita. Tapos, ito yung nilagay ko dito sa entrance sa pagpasok ko lang sa pinto. Ayan, nilagay ko na huwag pumasok kung walang pahintulot sa may-ari. At hindi rin ako nagpapadaan dito na malapit sa kulungan ng baboy dahil natatakot akong madelikado yung mga baboy ko. Tapos ngayon, nandito tayo. So ito na sila guys. Yan. So kung makikita nyo guys, pinalibutan ko na siya ng trapal. Ayan. Tuwing gabi, binababa namin tong mga trapal na to. At saka lalo na nung ano, nakaraan, laging ano siya, laging siyang umuulan tas malamig dito, nalalamigan yung baboy. So pina-close ko. Kaya ino-open ko lang to dito pagka umaga. Tapos paggabi, sinasarado ko na siya. So ayan. So ang gagawin namin ngayon is magpapaligo. Tapos ito, maglilinis kami ng mga ng floor. Ayan, lalagyan ko ng ito, lagi kami nagdi-disinfect, chlorine. Ayan, lalagyan namin siya ng chlorine. Tapos sabon, tsaka namin ibabrush. Guys, baka magtataka kayo kung bakit nag-change ako ng name from Bukid Lifestyle to Era Biahera. Kasi guys, ang gagawin kong mga video at mga content guys is naisipan ko na gusto kong uh, mag-travel din at uh, ipapakita sa inyo tahan kong lugar. Kaya yun, naisipan ko na isahin ko na lang siya ng Era Biahera para makapag-travel ako, pwede dito at kung saan-saan. Kaya yan. Ang bago kong pangalan ngayon guys is Era Biahera.
Wow naman!
At saka guys, gusto kong magpasalamat sa inyo sa lahat-lahat ng nag-subscribe sa aking YouTube channel.
Wow!
six hundred ka-subscriber na tayo ngayon. Yeah! Kaya thank you very much sa aking mga subscriber. Please, sana hindi kayo magsawang uh, panoorin ng aking YouTube channel. At uh, I-click nyo lang yung bell na ano, all para ma-notify kayo sa aking mga video. Maraming marami pa tayong mga gagawin. At abangan nyo yung aking mga video, guys. Lahat ng mga sumusuporta sa akin, guys, thank you, thank you very, very, very much sa inyong lahat. Samahan nyo ako sa aking journey, guys. Para pakita ko sa inyo, paliguan ko yung aking mga alaga. So ito guys, ang ginagamit kong pangsabon sa kanila. Pinapaliguan ko talaga sila. Ito yung ginagamit ko, Perla. Yan. Binabrush ko talaga itong mga katawan nila. At least, binabrush ko sila twice a week. Yan ang ginagawa ko. Kasi yan, magpapaligo yan sila. Ito palang dalawa na to guys. Kung mapanood nyo yung video ko before, sila yung biik na kinuha kong twenty-one days old pa lang simula sa pagpanganak. Ngayon, ito na sila sobrang laki. Ito, napakalaki talaga. Magkapatid tong dalawa. Ito, napakalaki. Ito naman, medyo maliit. Ito yung nandun sa labas noon. Kung makikita nyo ang video ko before, na siya nandun sa labas. Ngayon, nag-decide na kami na ipasok siya kasi kawawa siya doon kung siya lang mag-isa. Tapos, maano siya, mailap siya sa mga tao. Kaya yun, pinasok ko na siya dito sa loob. For the meantime, nilagay ko yung kulungan na ganito. Pero, soon, i-extend ko yung kulungan nila papunta doon para makapwesto na rin siya. So ngayon, okay naman yung buhay niya dito compare noong nandun siya sa labas. Pero makulit pa rin, medyo mailap pa rin, pero at least kahit pa paano, nagbago na rin siya.
Ito pala guys, baka nagtaka kayo, binabrush ko sila, no? Tapos pag dumami na sila, mahirap talagang anuhin yan, alagaan. Pero itong ginagawa kong binabrush sila guys, once a week, at least once a week, ginagawa ko to siya. So okay lang kung dumami, example, dumami sila, pabrushan ko pa rin sila once a week para kahit pa paano malinis sila, tsaka mas masanay sila sa tao ba na naging hawak-hawak. Yung na ano mo sila, nahawakan sila. Kasi para hindi takot pagka nanganak na, at saka hindi matapang. Abangan nyo guys! Abangan nyo yung aking ano, aking uh, mga alaga. May idadagdag tayo, ipapakita ko sa inyo very soon. Magdadagdag tayo ng inahin at meron na rin tayong sow. Meron na rin tayong lalaki. Nag-aalaga ako ng lalaki. Soon, ipapakita ko sa inyo sa aking vlog yung lalaki at babae ko na dadagdag sa aking mga alaga. Ito yung ginagamit ko, chlorine. Yan. Doon sa labas, nilalagyan ko rin siya ng chlorine. Bago pumasok, nagpapalit ng tsinelas, tapos ano, nilalagyan ng ina, ano, inapakan ng chlorine para hindi magdala ng mga virus dito at bacteria sa loob ng kulungan ng baboy. Lagi tayo dapat na safe guys, kasi pag naapektuhan sila ng mga virus guys, sigurado nag-umpisa yan sa isa, sigurado lahat yan sila hahawaan yan. Kaya lagi tayong maingat dapat guys sa mga nag-aalaga ng mga baboy dyan, mga small hog raiser, dapat mag-iingat din.
Away sila, kaya napagdesisyonan kung habang wala pa yung kulungan nila, ihaharangan yung gilid dito. So, yan, yan, yan. Harangan yan dyan, yung gilid dyan, at saka yung gilid doon, para hindi makapasok yung ulo nila. Tapos, kasi magdag-aaway talaga tong dalawang to eh. Mag-best friend tong dalawang to eh. Tapos, yung kulungan niya dyan, yung harang niya dyan, ipapaano ko, adjust ko papunta doon sa unahan. Para makapagalaw tong isa at hindi mahirapan at hindi aawayin itong isa na to. Kaya yan. Yan muna ang gagawin natin for the meantime. So, yan, ayan na, malinis na sila. Ang linis-linis na nila, tapos malinis na rin yung kulungan nila. Kaya ayan, sarap sa pakiramdam. Ayan ang mga baby ko. Ayan. This is for today's video, guys. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. At huwag kalimutan na nagpalit na tayo ng pangalan. Si Era Biahera.